Lizard.
Butiki, butiki.
Butiki.
Lizard.
Lizard.
Anong lizard yan? Teka, huwag tayo malikot. Baka tumakbo.
Ay.
Anong lizard yan? Huwag mong ingayin. Huwag mong ingayin. Teka. Teka. Ito lang tayo. Ano kayang butiki yan?
Ganyan.
Anong butiki yan? What is that lizard? What is that lizard, oh?
You don't have to talk to the lizard with the sky, okay?
Ano kaya yan?
Dun.
Ano kaya lizard to? Tayo maingay. Huwag, tatakbo yan. Tatakas, tatakas. Huwag malikot, huwag maingay.
Look. Parang monkey siya.
Oh, may ano yung likod niya, ito yung batok niya, yung neck niya, oh. Ito mo yung neck niya, mayroong tulis.
Saan?
Yung dito sa neck, oh, sa dito, oh. Sa neck niya. May mga parang spike-spike. Huwag ka lumapit. Ay, natatakbo yan. Tatakbo, tatakbo, tatakbo.
<laughs>
Ay, huwag ka malikot. Huwag mo sakyan. Magugulo yung kamay ko. Ano kayang butiki yan? What kind of lizard is this? Si Godzilla ba yan?
Hindi!
Sino yan?
He's so big.
Sino ba yan?
Like this.
Anong lizard kaya to?
They jump. Yung ganun, no? They jump siya ganun.
Oo, ano kayang lizard yan, no? What kind of lizard is this one? Gumagalaw yung neck niya, oh.
Saan?
Ayan, oh. Lizard, oh. Huwag mong galawin, huwag mong ingayin kasi tatakbo yan. Pag tumakbo yan, baka tumakas, baka kagatin ka. Nangangagat kaya yan?
Hindi.
What do you think?
He's playing.
He's playing with the, ano, walis ting-ting.
Walis. Walis ting-ting.
My God.